Hey, smile. <laughs> Okay, good morning mga lods. Meron tayo ditong Kawasaki Fury. Ayan, ang issue dito mga lods ay, sige, pakita mo issue, boss. Sige. Minsan, sumasablay, minsan hindi. O, yun, oh. Yun, sablay. Sige pa, sablay. Sige pa. Kumapit. O, yun, sablay ulit. Okay, yan yung ayusin natin ngayon mga lods, no? Ang papalitan natin dito mga lods ay, ito lang mga lods, no? Ito. One way clutch ng ano, pang Fury mga lods. Ayan. So, okay, papalitan natin mga lods ha. Bubuksan na natin to mga lods, no? Magpapalit lang tayo ng one way clutch. Okay. Bukasan na mga lods. Ito na mga guys. Tinatanggal na ni Boss Humba Works yung crankcase cover mga guys, no? So ito siya mga guys. Malapit nang matanggal mga guys. Ayan. Nun, ayan na guys, no? Tinatanggal na ni Boss Chief guys
Ay lang kay.
yung crankcase. Ayan, nabuksan na. Ayun.
Nara kay na clutch pero dani man na. Kulitan.
Diyan dito yung ating ano, clutch lining, pero yung papalitan natin guys is dito sa mga kanyang primary.
Clutch.
Ayan siya guys, no? Ayan. So ang gamit nito guys is ilan ni 19 is 19 mm guys na.
19.
Ayan. So yan, tinatanggal niya dyan guys, oh. Yun, yung kanyang fork lifter. Ayan, tinatanggal niya. Okay. So ito lang yung babaklasin, no? 19 mm guys. Ayan. So reverse yung ano guys, patanggal niya. Ayan.
Piste dili dili puntan ko.
Unsa? Ayan, tinanggal na. Ayun. Okay. Ito yung ating primary guys. Ayan, oh. Ano ito be? Tapos dito, tatanggalin na niya. Murag taba ni siya ton din eh.
Lagi.
Kung tatanggalin niyo to guys, dapat ito din tatanggalin niyo. Ayan. Kasi sabay ang dalawa guys, tanggalin eh. Ayan. So, may bearing doon, tinanggal niya yung bearing. Saka fork lifter.
Okay guys, ayan. Tinanggal na guys. May fire inspection na dumating guys. Ayan oh. Nag-i-inspect sila ngayon guys. Okay, tinanggal na. Pause muna natin to guys kasi meron tayong bisita guys. Ayan, tinanggal na niya guys. Pause muna natin guys ha.
Na ibalik sa nato kay.
Sige, sige. Ayan, natanggal niya guys. Ayan guys, no? Ayan, tinanggal na niya. Pero ngayon ibabalik natin kasi papakita niya kung paano pagtanggal. Lapit ka dito.
So guys, sa ano
Ayan. So ganyan yun siya guys. Ibalik niya muna guys.
para
Ayan. So ganyan siya. So tatanggalin niyo yung gear. Una yung gear. Ayun, ito yung gear. Okay na. Ayan. So ito yung unang tanggalin niyo. So ganyan yung posisyon, no? Ano, no?
yan.
Ganyan. No, makita niyo guys, oh, yung may ayan, oh, makapal diyan na part. So ganyan siya ha. Palabas, hindi pa ano guys, hindi pa pa loob.
Sa loob.
So labas siya naka pesto. Ganyan na posisyon niya guys. Okay. Okay, tanggalin mo boss. Ayan, tinatanggal niya guys. Sinusungkit niya lang ng yung parang ano, yung wire stripper lang, sinungkit lang. Ayun oh. So ito lang yung papalitan natin guys oh. Ayan. So ito yung loob, yung parang may ring lock. At ito yung panglabas. Ayan, dito yung naka-face, naka ano sa labas ha. Okay. Okay, ito na. Ayan guys, yung bago guys, binubuksan na. Oil, kailangan mo ng oil?
Yeah.
On oil din na.
Ano ra na to ikuan kahit na to.
Ah, di alam oil. Okay, binubuksan niya na guys, no. Okay. So, ganun pa rin na posisyon guys, no. So, ito sa loob pa din. Ganyan. Ayan oh, paloob ha, ganyan. Ito labas, okay. Okay, lagyan muna natin ng oil. Oh, dyan na lang nilagay niya guys ang oil. One way clutch, no, sa mga nag ano, slide ang kickstart. Ganito lang gawin nyo. Ayan. Tulak lang. Tulak, ikot lang.
Pinaikot.
Ayun. So tinulak ikot lang guys. Ayun. Pasok. Okay. Saka yung gear. Ayan yung gear.
Patuloy karon.
Itulak ikot pa din guys kasi mahigpit. Ayan.
Kasi bago yung ano,
Kasi bago yung bali yung clutch, so mahigpit pa siya, no? Hindi pa siya manipis. Tulad nung luma, manipis na kasi yun, kaya ano lang siya kunin. Madali lang siya kunin. Ito medyo matigas na ibalik kasi mahigpit na siya guys, no? Okay, yan, nabalik na. Okay.
check sa nato yung clutch lining.
So i-check lang din muna natin yung ano guys, clutch lining. Pero yung demo lang natin dito is ano lang, yung one way clutch lang guys.
Okay, ito na guys. Babalik na natin guys, no. Ayan. So dito na part guys, ang ipon, bitawan mo muna. Dito sa scissor gear, ayan, pagbalik, di siya ganyan. Dapat i-atras nyo isang ngipin. Ayan. Atras isang ngipin bago nyo ipasok. Ganyan. Sige.
Dito pikas ko para dili ka.
Sige, sige. Ipasok mo muna. Kasi once hindi nyo na usad yan isang ngipin, may ingay na alingaw-ngaw. Okay? So, atras nyo siya isang ngipin guys bago nyo ipasok. Kasi maingay yan, alingaw-ngaw yung ingay niya guys. Yan, medyo, pagbalik dito, medyo ano lang guys, no? Pahirapan, no? Sa patience lang, no? Walang, wag nyo pupukpukin, wag nyo persahin, papasok din yan. Ayan, so dito yan. Pasok mo muna, boss. Okay. Yan, ikot-ikot lang.
Ikot na lang guys.
Pasok din yan. Okay. Medyo nahirapan si Busing pagbalik. Kasi sobrang, ano guys, sikip ng ano natin, one way clutch. Kasi bagong-bago pa guys. Medyo nahihirapan. Di ba na pwede duklukon ba?
Dili. Tiktuyo pa na sa pagtaod niya.
Ikot-ikot lang.
Sorry sa napakalaki kong kamay guys. Di niyo makikita.
Malaki yung mga kamay kasi ano, busog si Busing ngayon guys.
<laughs> Sa kamay lang laway.
Nakakain ng lechon. Ayan, pinapasok pa guys, no. Medyo masikip talaga guys, no. Ayan. Pero papasok din yan guys, no. Lumabas kasi guys, no. Kanina pumasok na yon. Ngayon natulak kasi siya dito guys, no. Kaya hindi siya natanggal siya guys. Ikot-ikutin nyo lang yan.
Yan lang guys.
Ulit-ulit. Ulitin mo. Natanggal yung one way clutch. Stop na to. Ayan, binalik na guys, no. Ayan, ikot-ikot lang. Para papasok siya guys.
Patient is the key guys.
Hindi kasi dito na part talaga guys, medyo pahirapan pagbalik niyan guys. Pero papasok din yan. Ayun, pumasok din siya guys. Okay, alright. Saka yung lining, yan na. Ito, ganito lang, pasok. Yan. Tsaka yung 19 mm at 19 mm guys, pasok din. Okay, binalik na guys. Nagtatanong kayo guys, no? Nagtataka bakit walang ano spring yung dalawa. Ano po guys, no? Kinunan po niyang dalawang clutch spring para po hindi matigas yung pag ano guys, pag change gear. Okay, para malambot lang siya guys, no? So sinadya po talaga yan guys na tinanggal natin yan. Ayan. Eh, baril mo guys. Barilin mo guys. May tulingan na ano guys. May tulingan. Isda.
Bodley.
Okay. Okay. Kabila. Okay. Ayan guys. Nabalik na. Tsaka yung bearing. Ano? Ito. Tsaka ito guys, dito guys, no? Yan, pasok nyo dyan. Ayan. Tsaka bearing, pasok. Okay, pasok mo boss, bearing. Medyo masikip yung bearing. I-wrench.
Mabot na yan guys.
Okay, sakto na yan. Ngayon lang guys, talagang may clearance yan guys. Yan. Hindi talaga yan as in nga, yung bearing, hindi talaga siya as in nga pasok, no? Nakaangat yan ng konti guys. Tsaka dito, may guide yan, no? Ayan. So kita nyo guide. Oh, yan, oh. Guide, guide, guide. Ayan, oh. Pag ganun lang siya, oh, yung arrow. Okay, ganyan lang pagbalik guys. Ayan. Tapos, tsaka ibabalik na natin yung crankcase at ito guys. Tetestingin natin mamaya guys. Okay. Pabalik lang natin guys.
Okay, moment of truth.
Guys.
Krango. Ito guys. Matigas. Sige, isa pa.
Gas na.
Sige pa. Okay, isa pa. Isa tulad kanina guys no nga sumasablay. Ito wala na guys. Kapit.
Wala na sa sablay guys.
Kapit lahat no yung pagkrang na. Wala nang sablay di tulad kanina nga pag kick mo sumasablay, minsan kumakapit.
Yun lang yung papalitan.
Yun lang to ang papalitan guys. Ayan oh. Primary clutch no ng Fury or one way clutch guys. Ito guys oh. Ayan.